Bombo Radyo Dagupan.
Yes po. Ayan, Sir Aldo, unang-una, kamustahin natin ang ah, supply ng isda, especially ng bangus dito po sa ating probinsya dahil pumasok na po ang buwan po ng Disyembre na inaasahan tataas ang demand po nito sa merkado o sa market, Sir Aldo.
<clears throat> Yes, ah Ma'am Jess, no, tuloy-tuloy pa rin po ang ah, ating ah, supply. Um, so far, um, okay pa naman ang ang harvest ng ating mga kasama.
Mm.
Ah, although natamaan po tayo itong mga nakaraang linggo, no, ng ng ah, bagyo.
Mhm.
Ah, so far may enough pa naman po tayong supply. At hanggang sa mga darating na araw pa rin po, nabanggit niyo po ang ah, ang ah, Pasko.
Mhm.
Ah, definitely meron naman pong mauuwian at ah, mababaon at may hahanda ang ating mga kababayan.
Mhm. Yes po. Sir Aldo, um, wala ba kayong mga natatanggap ng mga report na may mga bahagyang pagbaba ng supply po ng isda, partikular na ng bangus sa mga pamilihan dito po sa ating ah, lalawigan po ng Pangasinan for the past few days?
Well, um, to be honest, ma'am, ano, ah, expected po yung ah, partial ah, ah, fluctuation po ng ating ano, ng ating supply.
Mhm.
Ah, syempre, ah, alam naman natin na ang ating bangus ay nakakarating hanggang ah, iba sa iba-ibang dako po ng bansa, particularly sa Manila, Malabon, Navotas, ah, nakakarating po ang ah, ating bangus.
Mhm.
So, minsan may mga times na ah, may may ano, kanipisan po talaga ang supply natin. Pero so far, ah, as ah, as far as our monitoring is concerned, okay pa naman ang dagsa o dating ng isda natin dyan, particularly dito sa konsignasyon natin dito sa Dagupan.
Aha. Sir Aldo, hindi ba ah, dahil sa tataas yung demand, itataas din po yung presyo po nito in the market? Ah?
Well, kanina ano ma'am, ah nagtanong-tanong tayo ng ah, pricing.
Mm.
Currently, ah we are at a stable price of ah, one ninety to two hundred po, ano, ang dalawang piraso sa isang kilo.
Mhm.
Um, ah, siguro a week or two ago, ganyan na po ang ang presyo natin. Kung maaaring tataas po, bahagyang bahagya lang po siguro ang pagtaas niya, lalo na itong ah, darating na panahon ng Pasko.
Mhm. Sir Aldo, mhm. Yes sir. Sir Aldo, ah, kasi ah, pumasok na po yung buwan po ng Disyembre at even tayo nakakaranas na tayo ng malamig na panahon, lalong-lalo na sa umaga, nung paglabas mo ng madaling araw, tayo pagpasok natin, nararamdaman na natin yung ah, malamig na simoy ng hangin. Sa mga ano ba, sa mga alagaing bangus ba, Sir Aldo, nagkakaroon din po ba ng epekto sa kanilang kalusugan itong nararanasan po nating malamig na panahon na possible mas tumaas pa yung temperatura natin sa mga susunod po ng mga araw at linggo, sir?
Well, tama po kayo, Ma'am Jess, no? Ah, to be honest, kaninang umaga nung paggising natin, ah, medyo naramdaman natin yung ah, simoy ng hangin na medyo malamig-lamig.
Mhm.
And ah, with that, ah, traditionally, ah, kapag dumarating na yung mga ganitong panahon, ang ang paglaki ah, po ng ating bangus ay bahagyang bumabagal.
Mhm.
Ah, yan po ay ah, dala ng ano ng ng klima, at the same time po yung ah, appetite po nila eh, medyo and yung ah, metabolism po ng isda buma, buma, bahagyang bumabagal po.
Mhm. Mhm. So yun po yung nakakaapekto sa kanilang growth. Pero kapag ang pag-uusapan naman, Sir Aldo, um, yung sakit na maaari po nilang makuha sa malamig na panahon kasi 'di ba tayo kapag ah, December madalas marami pong may mga ubo, sipon o lagnat.
Yes.
Ah, sa kaso po ng mga bangus, may mga gano'n din po bang mga pagkakataon?
Ah, sa atin po, ah, may mga occasional din po na mga mai re-record po natin na ang panahon po yan, bababa ang level po ng water kasi, no? So, ma we can notice nga na minsan may ilapang isda or or ah, yung pagkain po nila hindi po ganun kagana.
Mhm.
Pero pagdating po sa ano, sa pagkakasakit, ah, wala po naman tayong masyadong ma ano makikita, no, sa ganito pong ah, pangyayari sa ating mga isda.
Mhm. Yes po. Sa pagbabago po ng panahon, ito nga sir, ano, maapektuhan din po ba yung kita ng mga mababangus natin? Kung ikukumpara, ah, mas gusto ba ng mga bangus yung mainit na panahon kumpara sa malamig pong panahon?
Um, maganda pong tanong yan, Ma'am Jess, no? Ah, usually during these months, ah, sabi sabi niyo nga, ah, sabi ko nga bumabagal ang ang growth rate ng isda.
Mhm.
Ah, nai-extend po ang ah, ang ah, culture period na tinatawag po natin.
Mhm.
And at the same time, ah, yung pinapakain po natin na na feeds, no? So minsan yung ano po, ah, mapapansin po natin na maski ano po yung pakain natin, mabagal pa rin yung paglaki. So, um, yun, medyo naapektuhan nga po ang ah, ah, ano natin, kita dahil ah, yung instead na ah, four months lang or five months lang, nadadagdagan ng few more weeks ang ah, ating pagpapalaki.
Mhm. Mhm. So isa 'to sa mga nagiging hamon po sa inyo yung pagtaas ng gastos kapag sumasapit po yung malamig na panahon na para po sa pag-aalaga din po ng mga bangus po natin, sir.
Yes, tama po kayo dyan, no?
Mm.
Kaya lalo na't ang presyo ng feeds hindi naman bumababa. So definitely itong mga ah, pangyayaring to nakakadagdag po ng ng konting ano, konting ah, effect po sa aming ano no, sa aming kita.
Mhm. Yes po. Sir Aldo, um, ang ah, Samahang Magbabangus po ng Pangasinan, may mga aktibidad ba na nakalinya na nakatang, nakatakdang isagawa ah, para po sa mga ka- ah, mga kasamahan po natin ng mga magbabangus dito po sa ating probinsya po ng Pangasinan?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Um, thank you for that question. Uh, to be honest, um, we are constantly um, doing things, no, na para ma-improve pa, mapabuti at mapaganda ang ah, industriya ng pagbabangus dito sa ating probinsya. Um, nakikipag-usap po tayo sa iba-ibang ah, ahensya ng pamahalaan ah, and ah, um, hindi lang po dito sa ating ah, local scene, no, at nakikipag-usap din tayo sa ating regional and national ah, partners po sa government.
Mhm.
Um, alam niyo naman na nabagyo tayo ah, at ah, malaking pinsala po ang naramdaman ng ating mga kasama sa industriya. Meron pong mga hinahain na mga hakbang na ah, mapapa ah, kahit papaano ay makakatulong sa pagbangon ng ating mga kasama sa industriya.
Mhm.
Um, kung ano man to, ah, gusto kong sabihin na lang pag nandyan na, no? Kasi currently, pinaplansya pa natin.
Mhm.
Ah, pero pag nandyan na, definitely, Bombo Radyo ay, ay isa sa mga unang makakaalam kung ano man yung mga hakbang natin yan, no? Pero ah, ka, andyan po ang ating ah, regional ah, ah, B F A R, nandyan po ang ah, national B F A R natin, ang provincial fishery office, and at the same time, ang ah, ating ah, provincial capital na kausap po natin sila at may mga hinahanda po tayong mga mga hakbang at programa na siguradong uh, maisasaayos natin ang ang ah, industriya pa ng pagbabangus at mapapalakas pa ito.
Mhm.
At yung mga nakaranas ng mga ah, damages, losses ng nakaraang ah, bagyo, ah, meron po tayong mga nakahanda na kahit papaano ay aalalay sa kanilang pagbangon.
Yes po. Ah, Sir Aldo, ah, by the way, ang um, Department of Agriculture, hinikayat po ang publiko na ikonsiderang alternatibo muna daw yung um, ah, pagbili ng manok dahil sa mataas na presyo ng isdang galunggong. Kayo po, dahil nasa sektor po kayo ng ah, pangingisda, any reaction sa bagay po na ito na ah, mas tumataas na yung presyo po ng isda kaysa sa ah, presyo po ng karne dito po sa ating bansa, Sir, Sir Aldo?
Well, um, to be honest, uh, currently ano, off-season ng ano natin, no, ang catch fisheries and uh, uh, yan na, na narinig ko at uh, nabasa ko ang mismong comment na yan ng ating uh, mabuting secretary na si uh, Secretary Chu.
Mhm. Mhm.
Um, it was taken, kung titingnan mo, nabanggit niya manok. Pero uh, we were able to to see the whole or read the whole interview.
Mhm.
Nabanggit din niya na ating mas maganda na uh, tangkilikin nga ang ang manok, pero meron din po tayong other options ng isda na na tulad ng bangus, tilapia at uh, other uh, other forms of of fish na uh, pinapalaki po natin dito sa ating uh, ano, no, nandiyan din ang hito, no.
Mhm. Yeah.
So uh, narinig po natin yung komentong yun ni Secretary Chu at in-encourage niya na wag nating uh, pababayaan at kalilimutan ang mismo mga isda natin na, na matatagpuan dito sa ating uh, ka, kailugan o ating uh, um, sa ating ocean, kumbaga, o at karagatan.
Mhm. Mhm. Ayan. Sir Aldo, siguro baka meron pa po kayong mga nais pong ipaabot, ipahatid sa ating mga kababayan, especially sa sektor po ng pangingisda. Go ahead po, sir.
Uh, sa ating mga kasama, no, uh, na all throughout the country, alam naman natin na uh, ang epekto ng uh, Bagyong Uwan at uh, Bagyong Tino, uh, not only in Pangasinan, not only Region one, or but the rest of uh, the country, nakaranas ng mga ano. Um, alam ko naman ang ginagawa natin ang best natin, and sa tulong na rin ng ating uh, gobyerno, Department of Agriculture and uh, Bureau of Fisheries, no, na ginagawa naman po nila ang makakaya nila para masuportahan tayo. Uh, uh, ano lang, uh, pagpatuloy lang po natin ang ginagawa nating maganda at palakasin pa natin ang ating production. Um, uh, i ano um, kung ano man, uh, nandyan po ang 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 SAMAPA at ang other government agencies na handa naman po tumulong po sa atin. Uh, at um, magdasal po tayo, of uh, of course, ano. Uh, syempre um, ang tulong ng ating uh, ma Diyos na ano, uh, nandyan lang po parati at hindi po nawawala. Uh, antabayanan niyo lang po ang mga programa ng Ng SAMAPA at ah, ang mga members nito, ah, maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa ating grupo. At ah, syempre maraming salamat din po sa lahat po ng sumusuporta po sa industriya ng pagbabangus at ng ah, sektor ng agrikultura at ah, ah, aquaculture po dito sa ating bayan.
Okay po. Sir Aldo, maraming maraming salamat sa muling paglalaan po ninyo ng inyong oras sa ating palatuntunan. Ingat po kayo, sir, and God bless po.
Ganon din po sa inyo, ma'am, Ma'am Jess, at sa lahat po ng bumubuo ng Bombo Radyo Dagupan. Maraming salamat po.